Yung uh, nakabantay dito sa Manila.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Magandang umaga! Narito na mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News.
Mga kapuso, kahit binagyo tayo nitong weekend, hindi pa po opisyal na tag-ulan. Ayon sa PAGASA, may mga criteria kasi na kailangan mo nang makita bago ideklara ang rainy season. Una, dapat makapagtala muna ng twenty-five millimeters o higit pa na ulan sa loob ng limang araw. Ang ganyang rainfall record dapat may tala po sa pitong monitoring stations ng PAGASA. Dito sa Metro Manila, kailangang dalawa sa tatlong stations ang makapagtala ng kaparehong rainfall record. At dapat may umiiral na westerly wind o hangin na galing sa kanluran. Sa ngayon, may umiiral ng southwesterly wind flow sa western section ng Central at Southern Luzon, pati rin po sa Visayas. Iyan ang magpapaulan ngayon sa mga nasabing lugar, bukod na po sa mga local thunderstorm, ayon po yan sa PAGASA. Ngayong umaga, asahan ng light to moderate rain sa ilang bahagi ng Pangasinan, Central Luzon, Mimaropa Region, Bicol, Visayas at Mindanao. Base po yan sa rainfall forecast ng Metro Weather. Pagsapit ng hapon, magpapatuloy po yan at magiging malawakan. Posible ang heavy to intense rain sa ilang lugar na maaaring magdulot ng baha o kaya naman ng landslide. Dito naman sa Metro Manila ay uulan na din po tayo ngayong araw. Paalala mga kapuso, mag-ingat po tayong lahat. Ako po si Anjo Pertierra. Know the weather before you go. Para mark safe lagi, mga kapuso.
Para sa update sa pinsalang dulot ng Bagyong Aghon, makakapanayam po natin ang tagapagsalita ng Office of the Civil Defense, O C D, na si Director Edgar Posadas. Magandang umaga po, Director Posadas.
Magandang umaga, Igan, at uh, magandang umaga po sa lahat ng nanonood sa inyo ngayon.
Okay, unahin natin, binalita namin na may parang limang naitalang namatay na bineberipika. Ano na po ang uh, kumpirmasyon po rito?
Opo, uh, tama po kayo. Meron pa po yung pong lima ay biniberipika po natin. Pero yung isa pong uh, uh, naitalang namatay, Igan, sa Region ten ay kinonfirma na po nila uh, at nai-report na po ito sa atin.
Mm-hmm.
Ito po ay isang fourteen-year-old na female, no?
Opo.
At uh, siya po ay from Misamis Oriental. At ito po ay uh, due to a multi, multiple uh, physical injury po uh, dahil po nabagsakan siya ng uh, collapse na puno.
Mm-hmm. Okay.
Pero meron pa rin po tayong kinukumpirma na lima na uh, biniverifika pa natin para pag, pag ma-confirm po, we will also report to you.
So lahat po yun nabagsakan?
Iba-iba pong causes yun, Igan.
Ah, iba-iba.
Yung mga, yung mga iba pa pong uh, uh, namatay iba, ay uh, na ina-attribute dito ay meron iba-iba pong mga causes.
Oo.
Meron pong pagkalunod, meron pong uh, ganun din po, nabagsakan ng puno.
Mm-hmm.
Uh, karamihan po related sa kwan eh. It's either drowning, Igan, or uh, nabagsakan sila ng puno.
Oo. Okay, mga nasugatan po ba tumaas ang bilang, Direktor?
Opo, uh, ngayon po ay meron tayong, yung kinumpirma din po yung isa no, na nasa region, uh, region ten din po yon at uh, meron po tayong kinukumpirma pa na pito po, ina-attribute pa po natin.
Opo. Meron bang mga nawawala?
So far, Igan, uh, yan ang pinagpapasalamat natin. Wala tayong uh, uh, missing sa ngayon. And I hope it stays that way. Wala tayong report on any missing persons, uh, Igan.
Director Posadas, ano pong mga lugar yung lubha, no, direktang napinsala nitong Bagyong Aghon?
Sa ngayon po, tinitignan natin yung datos, Igan, uh, ang, ang pinaka, in terms po lang, kasi marami pong parameters ito, in terms of uh, yung uh, affected population, Igan, sa Region five pa rin ang pinakamarami.
Oo. Okay. At uh, magdedeklara ba sila ng state of calamity, Director?
Uh, kahapon, Igan, yung uh, we conducted a, uh, a press briefing yesterday, and as of uh, when we presented that, ang nag-deklara uh, pa lang, pero wala pa kaming kopya, and that I will have to check, no, yung uh, Lucena City, you know.
Opo.
Pero sinabi din ng P D R M O ng uh, ng uh, pa, ng uh, probinsya ng Quezon kahapon na posible ideklara yung first and second district ng uh, ng Quezon under the state of calamity. But uh, sa ngayon, ang confirm pa lang ay yung Lucena, pero meron, hinihintay pa lang namin yung kanilang kopya ng kanilang uh, declaration, Igan.
Opo. Kahapon kausap ko po yung P D R M O sa rehiyon, ano? Tatlong river system mo palang umapaw. So ngayon po, kamusta yung mga baha? Uh, ito ba'y uh, mga humupa na po?
Opo, ang pagkakasabi po sa atin kahapon ay uh, humupa na po yung, pag, uh, yung mga baha doon. At uh, yun nga po, sinisimulan na nila yung uh, rapid assessment, Igan, para mas ma-identify natin ng mas mabuti yung mga pangangailangan at kung paano tayo makakatulong.
Opo.
Pero so far, uh, uh, okay pa naman ang uh, kanilang resources, pero just the same, no, yung ating regional director kahapon sa four A, uh, nagtungo doon sa Mauban mismo, I was told, no, tapos may dala silang uh, mga family packs, no, around one thousand one hundred family packs para i-augment dun sa resources ng uh, lokal na pamahalaan, Igan.
Opo. Director, kumusta na namin yung ano, supply ng kuryente po?
Okay. Uh, yung sa supply naman ng kuryente, uh, kahapon meron pang mga nagsabi uh, na meron silang mga uh, wala, wala, may mga power outages, no? Pero ito ay unti-unti na natin na, na i-restore. No? Siguro yung, ang ano nito, Igan, ay yung preventive kasi nagkaroon ng uh, mga hangin at saka yun nga, yung pagbaha during that time. So hopefully, yan ang, yan ang mga tinututukan natin, yung maibalik agad, uh, Igan, yung uh, mga supply ng kuryente kasi importante yan.
Oo.
At, at yung linya din ng teleco- telekomunikasyon.
O yung communication, no? Uh, cell sites, uh, may napinsala po.
Uh, meron lang ano, na, na wala lang pansamantala pero naibabalik naman na, Igan.
Ah, okay. Balik na.
Uh,
Nabanggit niyo po yung binibigay na tulong. So ano po ho aasahan ng ating mga kababayan dyan?
uh, naka-preposition tayo, Igan, ano? Hindi lang dito sa Calabarzon but uh, sa iba't ibang region pa. Actually, sa buong, uh, sa seventeen regions ano, ng, ng ating uh, kapuluan, ay uh, naka-preposition tayo kasi yun ang maganda, no? Ever since nung time ng El Nino, uh, naglagay tayo ng, o nag-preposition tayo, no?
Opo.
Of course, uh, these are just uh, augmentations dun sa mga resources ng lokal na pamahalaan, ng mga kaibigan natin sa D S W D.
Opo.
Uh, ganoon din na uh, just recently, bago mag, uh, bago mag uh, Aghon, ay nagpunta si Usec Nepomuceno dito sa Batanes para mag uh, turn over nung uh, nung mga uh, food, food family packs na yun at saka mga generator set.
Oh, oo. Okay. Huwag mag-alala, Director, yung ating mga kababayan, yung Kapuso Foundation natin, naka-alerto na. Yung unang hirit po, nandyan na ngayon, ang araw na ito at uh, magbibigay din po ng tulong sa ating mga kababayan.
Maraming salamat, Igan. Malaking bagay, malaking bagay po yung pagtutulungan natin para mas matulungan natin yung ating mga kababayan.
Director Edgar Posadas po ng ating Office of Civil Defense. Magandang umaga, ingat po kayo.
Magandang umaga, Igan. Mabuhay po kayo.
Pinayagan na ang maglayag ng uh, Philippine Coast Guard ang tatlong roro vessel na stranded sa pantalan ng Real Quezon dahil sa Bagyong Aghon. Pasado alas onse ng gabi nang bigyan ng clearance ng P C G ang mga sasakyang pandagat patungo Polillo Island. Halos tatlong daang pasahero ang sakay ng tatlong roro vessel. Ang maliliit naman pampasaherong bangka na walang advanced navigational aid kapag gabi, ngayong umaga pa raw pwedeng bumiyahe.
Wala po, hindi po sila nag mer wala po silang gano'n, sir.
Navigational aid. Kaya hindi sila pwede.
Yes, sir, hindi po sila allowed na bumiyahe sa gabi, sir.
Mabuti po at may mga pasok po ay. <laughs>
Oo. Makakauwi na.
Opo.
Tumumal ang benta ng gulay sa Blumentritt Market. Tumaas kasi ang presyo ng ilang gulay dahil sa Bagyong Aghon. At live mula sa Maynila, may unang balita si James Agustin. James!
Gang, good morning. Karamihan dun sa mga gulay Tagalog dito sa Blumentritt Market sa Maynila ay tumaas ang presyo. Kaya naman yung mga kapuso nating mamimili, lalong dumidiskarte para makatipid.
Sumipa ang presyo ng talong sa seventy pesos per kilo ngayong araw sa Blumentritt Market sa Maynila. Mula yan sa fifty pesos per kilo noong nakaraang linggo. Nagmahal din ang sitaw na one hundred twenty pesos per bundle mula sa eighty pesos. Ang isang bundle o tali ay nasa isa't kalahating kilo. sampung piso naman ang itinaas ng kada kilo ng kalabasa na sixty pesos na mula sa fifty pesos. Tumaas din ang presyo ng pechay Tagalog at ampalaya na one hundred twenty pesos per kilo mula sa one hundred pesos. Dahil tumaas ang presyo, medyo tumumal daw ang bentahan sabi ng ilang nagtitinda.
Baka dahil din sa bagyo kasi. Usually gano'n naman eh, pagka umuulan gano'n. O kaya parang kulang na lang talaga sa ano, supply. Divisoria, iba-iba kasing lugar galing din yan.
Si Aling Rose pinagkasya na lang ang kanyang budget para lang may mailuto siyang gulay.
Tipid lang kasi mahal eh. Dati isang kilo bili ko, ngayon kalahati na lang.
Patok din sa mga mamimili ang mga gulay na nakagayat na, tulad ng kalabasa na seventy pesos per kilo, sitaw na eighty pesos per kilo, at ampalaya na one hundred pesos per kilo. Mayroon ding pangpakbet na iba't ibang klase ng gulay na fifty pesos per kilo. Ang iba ito ang binibili, tulad ni Maria Elena na may karinderya sa Quiapo.
Ga- Ganun talaga, wala tayong magagawa eh. Mataas. Tataasan din namin ng presyo pag nagtinda kami.
Hindi naman pwedeng walang gulay eh, no?
Oo, kailangan may gulay talaga.
Samantala, ikan dun sa mga gulay naman na galing sa Benguet, tumaas ang presyo ng repolyo sa seventy pesos per kilo. Pero may mabibili naman yung mga kapuso natin na naka-plastic na na gulay na perfect pang chapsuy na sixty pesos per kilo. Yan ang unang balita mula rito sa Maynila. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Apektado rin ng bagyong Aghon ang presyo ng isda sa Davao City. Yan ang unang balita live ni Jandy Esteban ng G M A Regional T V one Mindanao. Jandy?
Susan, tumaas ang uh, presyo ng ilang isda sa Bangkerohan Public Market dito sa Davao City dahil sa masamang panahon. Nasa trenta hanggang uh, eighty pesos per kilo ang itinaas ng uh, ilang klase ng isda rito. Karamihan sa mga pinagkukunan ng supply ng isda rito sa Davao City ay sa General Santos City, Mati City sa Davao Oriental at Samal Island sa Davao del Norte. Ayon sa mga nagtitinda gaya ni Benji Vivas, kaunti lang ang supply ng ilang isda dahil wala masyadong pumalaot bunsod ng Bagyong Aghon. Ang galunggong na dati ay uh, tag one hundred fifty pesos, one hundred eighty pesos na ngayon ang kada kilo. Ganon din ang uh, naging paliwanag ng tinderang si Roxanne Duquinorio. Tumaas daw ang presyo ng matambaka. eighty pesos itinaas nito, kaya two hundred eighty pesos na ang per kilo nito ngayon. Kaya si Nanay Helen na may karinderya, Half kilo na lang ang biling, uh, biniling matambaka dahil mahal. Ang iba pang klase ng isda, steady lang ang presyo, gaya ng tamban na tag eighty pesos per kilo. Ang pirit, one hundred twenty pesos per kilo, one hundred fifty per kilo naman ang tulingan, ang bangus, one hundred eighty pesos per kilo, habang nasa one hundred ten pesos naman ang kada kilo ng tilapia. Sa kabila ng pagtaas ng uh, ilang isda dito sa Bangkerohan Public Market, ayon sa mga nagtitinda ay nakakabawi naman raw. Pero napansin nila na paunti-unti nilang ang uh, binibili ng mga customers. Susan.
Maraming salamat, John De Esteban ng G M A Regional T V one, Mindanao.
Sa gitna ng kontrobersya sa pagkakakilanlan ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo, may ilang nagsasabing tila naging personal na ang pag-atake at hindi na tungkol sa Pogo. Depensa ni Senadora Risa Hontiveros, mahalaga masuri ang isyu kay Guo dahil may kaugnayan ito sa seguridad ng bansa. May unang balita si Mav Gonzales.
Sa gitna ng mga tanong tungkol sa pagkakakilanlan ni Bamban Mayor Alice Guo, nangangalap ngayon ang Office of the Solicitor General ng mga dokumento. Aalamin kung may sapat na basihan para sa quo warranto proceedings upang tingnan kung nararapat nga bang humawak ng posisyon sa gobyerno ang alkalde. Sa ilalim ng Local Government Code, Filipino citizen dapat ang mga nahalal sa mga local government position. Ang sabi ni Mayor Guo sa mga pagdinig ng Senado, Chinese ang kanyang ama pero Pilipino ang kanyang ina. Kaya nakasalalay sa kanyang ina ang kanyang pagka-Pilipino, ayon kay retired Supreme Court Associate Justice Vicente Mendoza.
Sa ilalim ng kasalukuyan or eighty-seven Constitution, sapat na, it is enough that a person was born of a Filipino mother.
Yes, sir.
Hindi na kailangan siya ay nag-elect ng Philippine citizenship.
Puna naman ni Senate Minority Leader Koko Pimentel, bakit naging tungkol kay Guo ang pagdinig na dapat daw ay ibalik sa Pogo? Ang usapin naman sa yaman at buwis, pwede aniyang idaan sa SolGen. Gayon din ang kwestiyon sa kanyang citizenship. Kung posibleng katiwalian naman, ombudsman ang dapat umanong tumalakay. Sabi naman ng Filipino-Chinese civic leader na si Teresita Ang See, tila nalihis na ang investigasyon ng Senado sa Pogo at naging sarswela. Aniya, hindi raw maganda sa imahe ng Senado ang tinawag niyang witch hunt at personal na atake. Tugon naman ni Senador Risa Hontiveros, hindi ito pag-atake sa mga Pilipinong may Chinese heritage, sabay giit na may dugong Chinese din siya. Hindi raw ito witch hunt o tungkol sa politika, kundi tungkol sa national security, accountability at tungkol sa pagkabigo na ma-regulate ang mga pogo. Bagamat hindi pa tiyak, malamang daw na paharapin pa rin si Guo sa magiging executive session ng Senado. Imbitado rin ng ilang law enforcement agencies, kabilang ang Justice Department, P N P at National Security Agency. Nanindigan naman ang kampo ni Guo na Pilipina ang nanay ng alkalde.
Eh, naghahanap siya. Yung nga sabi ko parang sa next hearing, ilabas lahat yung mga yan. Meron, meron. May mga album. Eh, di sasagutin namin yung pagdating namin sa SolGen.
Panawagan nila sa ina ni Guo.
Eh, mami niya kasi problema, hindi naman niya nakita yan. Kaya sana lumabas yung niya para ma-D N A natin.
Ito ang Unang Balita. Mav Gonzales para sa G M A Integrated News.
Ipinoprotesta ng Department of Foreign Affairs ang fishing ban ng China sa South China Sea dahil labag daw ito sa international law. Ang mga mangingisdang Pinoy sa Bajo de Masinloc nanindigan ding hindi sila susunod sa fishing ban ng China. May unang balita si Chino Gaston.
Umalma at naghain ng diplomatic protest ang D F A dahil sa apat na buwang fishing moratorium o tigil sa pangingisda na ipinapatupad ng China sa karagatang sakop ng Exclusive Economic Zone ng bansa. Sa isang statement, sinabi ng D F A na base sa twenty sixteen Arbitral Award, itinuturing na paglabag sa United Nations Convention on the Laws of the Sea ang pagdeklara ng China ng fishing moratorium. Ang Pilipinas lang anila ang may sovereign rights sa lahat ng living resources gaya ng isda sa loob ng sarili nitong E E Z. Sakop ng taunang fishing ban ng China ang lahat na karagatang hilaga ng twelve degrees latitude o mula sa taas na bahagi ng Reed Bank hanggang sa mainland China. Kasama sa fishing ban ng Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal na itinuturing na traditional fishing ground ng mga mangingisda ng Pilipinas at iba pang mga bansa. Ang mga Pilipinong mangingisda hindi raw susunod sa fishing ban ng China, pero may dama pa rin silang takot dahil sa naunang lumabas na balitang mga aresto ang China sa mga papasok sa itinuturing nilang teritoryo.
Isa lamang po yung kinikilala nating batas. Kung ano yung ating umiiral na batas sa ating bansa, yun lamang po yung ating kinikilala.
Hmm.
Wala po kaming pakialam sa mga sinasabi po nilang batas nila na yan.
Sakaling ituloy naman ng China ang bantang mang-aresto ng mga mangingisda, pwede raw itong basehan ng bagong reklamo laban sa China sa ilalim ng UNCLOS.
Pwedeng hindi pansinin yon. And if they try to enforce it, then that will be, ano nga, uh, again, an imposition, and it will be contrary to the twenty sixteen South China Sea arbitration then.
Mm-hmm.
So, pwedeng, pwede actually maging source yun ng isa pang kaso against them. Just in case, pwede mag-deploy doon, dapat lang na, na uh, bigyan ng coast, ng support, no, ng Coast Guard yung fishermen natin.
Ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources hinikayat ang mga mangingisda na pumalaot pa rin. Pilipino lang daw ang may karapatang maglagay ng anumang kondisyon sa sariling E E Z.
Ang gabay natin sa ating mga mangisda, walang uh, pwedeng uh, um, pumigil sa kanila na uh, mangisda sa uh, katubigang sakop ng uh, Pilipinas.
And of course, yung presence, you will maintain the presence.
Yung presence, yes, yes. Uh, nakita niyo naman po, uh, um, magkakasunod ng mga ano no po na uh, missions ang ginagawa natin para ma-establish natin yung presence sa West Philippine Sea at maramdaman ng ating mga mangingisda ang presensya po ng pamahalaan.
Sinusubukan pang kunan ng pahayag ang Chinese Embassy. Ito ang Unang Balita, Chino Gaston para sa G M A Integrated News.
Magsasagawa ngayong araw ng mga simultaneous flag ceremony sa buong bansa. At yan ay bilang pagdiriwang sa National Flag Day. Live mula sa Rizal Park sa Maynila, may unang balita si E J Gomez. E J.
Igan, ipinagdiriwang ngayon ang National Flag Day. Ilang ahensya ng pamahalaan at advocacy groups ang nagtipon-tipon ngayon dito sa Rizal Park sa Luneta para makiisa sa pagdiriwang. Ngayong umaga, isasagawa ang simultaneous flag ceremony sa buong bansa. Dito sa Luneta Park, pangungunahan ng Armed Forces of the Philippines at Philippine Coast Guard ang flag raising. National Historical Commission of the Philippines naman ang nakatoka sa panunumpa ng katapatan sa watawat. Magkakaroon ng Salute to a Clean Flag Manifesto na pangungunahan ni P C G Commodore Fideles Salidao. Present ang ilang opisyal ng National Parks Development Committee sa pangunguna ni Miz Cecil Lorenzana, Executive Director ng N P D C. Gayon din ang mga opisyal ng Salute to a Clean Flag Movement. Mamaya sa recessional, sabay-sabay kakantahin ang Pilipinas Kong Mahal. Kabilang sa activities ngayong National Flag Day dito sa Maynila ay ang storytelling at tour sa naging buhay ng bayaning si Doctor Jose Rizal na pangungunahan ng Cuentistas of the National Library of the Philippines. Inaasahan ang pagdalo ni Attorney Tess Herbosa, dating Securities and Exchange Commission Chair at descendant ni Doctor Jose Rizal. Hindi rin mawawala ang walking tour sa buong Rizal Park. Makakapamasyal ka na, matututo ka pa. Igan, ayon sa management ng programa, nakahanda rin yung auditorium sa loob nitong Luneta Park kung sakali mang umulan sa schedule ng selebrasyon. Pero sa mga oras na ito, wala nang ulan, maaraw na, kaya tuloy na tuloy daw ang pagdiriwang dito mismo sa kinatatayuan ko kung saan kita ang monumento ni Jose Rizal. Nagkakaroon lang ng ilan pang pagsasaayos bago ang formal na pagsisimula ng National Flag Day dito sa Maynila. At yan ang unang balita mula rito sa Luneta Park. E J Gomez para sa G M A Integrated News.
Kapuso, para laging una ka sa mga balita, bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.